Mayad nga gabii kaninyo nga tanan. Akun pagabasahun ang sangka istorya nga naabay sa akun pasakup sa Paindis-indis sa Pagsulat kang Bantugan sa Panulatan Kinaray-a 5 sa Sugidanun Pangbata nga kategorya. Ang ana nga tig-ulo amo ang Kon May Bagyo sa Amun Baryo. Dya bag-o gid dya nga istorya nga gusto ko i-share kaninyo tanan. Kon May Bagyo sa Amun Baryo. Signal number 3 run sa Antique. Naghinugyaw kami hay wara ti klase. Waragwag kang radyo sa alas 4, maabot ang tampilasan nga bagyo. Alas 10 pa lang gani sa aga, pero nakug-ung run ni Untoy ang mga baka. Si tatay tana masaku sa pagsulay, agud ang amun balay indi maghilay. Noy, dali ang binis-ak punpuna. Ibutang sa dapog agud magmara. Magdabok kaw dayon kang kalayo, kag butangan kang tubig ang kaldero. Ihanda man dayon ang flashlight kag posporo, sulo nga may gas, transistor nga radyo. Hay basi mag-brownout ang ANTECO, mas mayad gid ang manigurado. Sugo ni Nanay sa amun panganay. Ni malaga kita kang sara-sara, isamo ta sa kapug kon aga. Malaga man kita kang saging kag kamote, pamahaw sa hapon kag yapon sa gabii. Ang hagad kanakun ni Manang Bibi. Nanay, Tatay, tiyabaw ni Akay. Tudo ang daguub, kilat nagalatay. Gaumpisa run bunuk ang uran. Gulpi nagdulum ang kalibutan. Ay, nag-brownout, sindihi ang sulo. Asag, mitsa, kag kingking nga de-pabilo. Nonoy, sa diin run ang posporo? Indi bala ginpahanda ko kanimo? Huod, Nay, dya run, ginasindihan ko. Sabat ni Nonoy nga nag-itum ang irong sa biro. Bugsay, bugsay, baruto nga gamay, samtang nagasag-a, nagakanta si Akay. Kang tubig nga nagabaha sa amun sala, nakalab-ot run hasta sa kusina. Dali, saka kamo sa ibabaw, sugo ni Nanay nga nagatiyabaw. Bitbit ang kaldero, ginasipit ang kararaw, buta kang pagkaun para sa pamahaw. Nagsaka kami dayon sa ikarwa nga panalgan kang amun balay nga kawayan. Naglantaw kami sa bintana. Ang amun taramnan daw dagat sa baha. Hush, hush, hush. Naghuyop ang mabaskug nga hangin. Nag-uyog ang amun balay, nagraginit ang dingding. Natuklap pirang nahut nga pawud, nagturo ang uran sa kawayan nga salug. Gin-uripan ni Tatay kang silupin, kag ginpintalan agud indi mapalid kang hangin. Ang nabilin nga tinuro kang uran, ginsalod kang yahong kag sartin nga pinggan. Tik tak, tik tak, tik tak.
Burubhay may nagtagbalay. "Dali, sulud kamo," agda ni Nanay. Kanday Bingka, Buboy kag Daday, imaw ang anda nanay kag tatay, kag iban pa nga mga kaingud balay. Mga basa sanda, natumba kuno anda balay. Ginpasuksok ang akun bayo kay Bingka kag Daday. Kay Buboy tana, kamisita kag puroy ni Untoy. Kag sa iban nga tiroy, mga bayo ni Nonoy. Ang sa mga mal-am, mga bayo ni nanay kag tatay. Tanan mara, gani tanan nalipay. Ginpagwa ni Nanay ang pamahaw. Tinanuk nga saging, sa ginamus isawsaw. Tinanuk nga kamote, inuno sa kalamay pula. Kag mag-inum kang mainit nga sara-sara. Masadya ang tanan hay nabusog. Sa istorya ni tatay, kami nakaturog. Wara batia ang kilat kag daguub sa huraguk ni Untoy nga perte katunog. Pagkaaga pagbugtaw ko, wara run ang tampilasan nga bagyo. Wara run man kanday Bingka, Buboy kag Daday. Nag-uli run kuno sa anda nga balay. Naglaaw ako sa bintana. Ang amun taramnan wara run ti baha. Nanaog ako kag maggwa sa balay. Saku sa pagpanglimpyo si nanay kag tatay. Natumba ang mangga, santol kag lumboy, mga saging, kapayas, bugnay kag kasoy. Pati ang aratilis sa atubang kang balay, nagabot ang gamot sa lupa nahapay. "Nini, Akay, Bibi kag Untoy, lantawa ang langit," syagit ni Nonoy. Nagdalagan kami kag maglantaw sa langit. Wara ti gal-um bisan sangka kuhit. "Wow, may balangaw sa bukid ayon sa ibabaw," tudo ni Akay nga nalipay sa nakita. Tanan nasadyahan, tanan nagtangra. May pito ka duag ang balangaw: pula, kasubha, dulaw kag lunhaw. Kabol, tagum kag limbayog, paathag ni Nonoy, ulo ko nagbuyug. Sa diin bala naghalin ang balangaw? Andut kada tapos kang uran gatuhaw? May manggad gid man ayhan sa anang puno? Andut hasta kadya wara ti may nakasalapo? Pamangkot ni Untoy nga sige ang kalot kang ulo. Ang balangaw halin sa sirak kang adlaw, patimaan nga tapos run ang uran. Patimaan kang bag-o nga paglaum, paathag ni tatay nga nagayuhum. Dali, mamahaw run kita. Nakahanda run linaga nga luy-a. Padalundun natun sa kalo-kalo. Sampat gid sa binuog nga lamayo.
Panagda ni Nanay. Pagkatapos namun pamahaw nga pito, nagbuligay kami sa pagpanglimpyo. Hugas rugya, trapo, silig didto, para mahawan inagyan kang bagyo. "Nonoy, Untoy," tawag ni Tatay, "mabulig kita tukod kang balay kang atun mga kaingud natam-an sa bagyo, nagakalisud. Gani sa sunod nga pag-abot kang bagyo, dapat alerto kita nga mga tawo. Maghanda pagkaun man o balay, agud sa urihi indi kita manghayhay," laygay ni Nanay. Masadya kami nga nagbulig, tukod balay, panglimpyo, panilig, panggalo kang lugaw, panagtag kang relief. Bisan nabagyuhan, sa gihapon mapagsik.